Proyektong Drainage Canal ang prioridad ng Barangay Council sa Barangay Magtaking, San Carlos, Pangasinan sa pangunguna ni Punong Barangay Rolando Versosa dahil sa walang daluyan ng tubig tuwing tagulan. Ayon sa kapitan, una niyang inayos ang pagpapalagay ng solar lights at ganon din ang pagpapalagay ng street lights sa mga papasok na lugar. Isa sa kanyang sinusulong ngayon ang proyektong pagpapalagay ng Farm to Market Road, ganon din ang pagpapalagay ng C C T V camera sa bawat sulok at pagpapaigting sa mga social services sa barangay.
Magandang hapon sa inyong lahat, mga kabarangay ko. Unang-una, nagpapasalamat tayo sa Panginoon Diyos sapagkat kahit dumaan yung pandemic, buo pa rin tayo hanggang ngayon. Pangalawa, ako yung nagpapasalamat sa inyo dahil sa inyong binigay na suporta, tiwala bilang ama ng ating pinakamamahal na barangay, Magtaking. Asahan nyo yung mga ipinangako ko at saka yung mga kasama nating barangay kagawad ay tutuparin namin yan. Katulad niyan, inuunti-unti namin para lum- lumiwanag ang ating barangay. Mayroon na tayong naipatayong forty-two solar lights. At saka nagdagdag tayo ng sampung poste ng, ng bumbilya para sa ating kuwan kasi sa interior natin medyo madilim. Uh, asahan nyo yung kuwan natin, yung problema natin sa drainage kasi mayroon po tayong proposed project galing sa engineering office. Sa susunod na taon, siguro masusolusyon na natin yung parteng purok na binaba sa ating lugar tuwing tag-ulan. Saka yung project natin ngayon, baka matatapos na yung farm to market road diyan sa boundary ng Kuliling at Magtaking na may habang four hundred meters para may benepisyo yung mga magsasaka natin na madali silang makapagbenta at saka makapunta sa kanilang mga sinasakang bukid. Yung sa po natin, sa mga gamot natin, pasensya na kasi yung gamot natin man, madaling naubos, nasa daling naubos kasi ang pinaka kuwan natin, yung para sa maintenance na madaling naubos yun. Yung tulad ng Losartan at saka Amlodipine. Kaya sa susunod, pag nag-project kami ulit ng medicine natin, ang dadamihan natin yung buwan pang maintenance kasi yun ang madaling maubos.
Asahan nyo yung mga kung na yan, uh, asahan nyo unti-unti naming tatapusin yung mga pinangako namin sa inyo. Huwag kayong mag-alala, gagawin namin ang aming makakaya para sa ikakabuti at ikakaunlad ng ating pinakamamahal na barangay Magtaking.
At kinumusta din natin ang programang pang-agrikultura.
Ah, maraming ano, maraming blessing nang gagaling sa national at L G U. Mga fertilizer, mga binhi, mga seeds ng gulay, at mga machinery na malalaki ma-, tulad ng harvester, at tractor, at iba pa na nakukuha namin sa mga L G U. San Carlos po.
So, yung mga farmers po ba natin, uh, nakaka-receive din po ba ng mga libreng fertilizer galing sa barangay?
Opo sir, ah, nakaka-receive po sila. Ah, pati yung mga cash assistant na manggagaling sa national, meron din po. Yung tig five K. At iba pa yung mga pang ano, pang yung mga tubo parating na rin, yung mga makina parating na rin na water pump.
Ito ang Balitang Expose, R J Komen, nagbabalita para sa Radyo Manila News.
So lahat po yan.